Pinaigting pa ang pagtutulungan ng pamahalaan at ng pribadong sektor para sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Bukod sa target na maging major player sa e-vehicle industry ang Pilipinas, inihain din ng pribadong sektor ang mga rekomendasyon para makalikha ng mahigit dalawang milyong trabaho hanggang twenty twenty-eight. May ulat si Alan Francisco.
Sa kanilang pulong kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, inilatag ng Job Sector Group ng Private Sector Advisory Council ang kanilang mga rekomendasyon upang makalikha ng mas maraming oportunidad sa trabaho para sa mga Pilipino. Kabilang dito ang roadmap para sa transpormasyon ng bansa bilang global leader sa digital domain. Nakapaloob dito ang pagbubukas ng isang milyong trabaho sa Information Technology and Business Process Management hanggang twenty twenty-eight o kabuuang two point five million employment opportunities. Bukod sa direct jobs, ang mga hakbang na ito ay maaring makalikha ng mahigit anim na milyong indirect jobs sa iba't ibang industriya tulad ng pagkain, logistics, real estate, retail at transportasyon. Ayon sa P I S A C, tinatayang one hundred sixty-nine billion pesos na personal income tax ang inaasahang kontribusyon ng inilatag nilang roadmap sa ekonomiya ng bansa kada taon. Bukod sa paglago sa gross domestic product na hanggang eight point nine percent. Iminungkahi rin ng konseho ang paglalaan ng apat na bilyong pisong scholarship fund para sa training ng kalahating milyong individual sa information technology kada taon. Gayon din ang pagtutulungan ng DepEd, CHED at TESDA para palakasin ang enterprise-based training programs. Pwede nila itong ipatupad sa tulong ng Office of the Presidential Assistant on Investment and Economic Affairs at ang Private Sector Jobs and Skills Corporation. Dito papasok ang rekomendasyon na mabigyan ng anim na po hanggang mahigit anim na raang oras ng internship ang mga senior high school. Dagdag ng P I S A C, ang ipresenta nilang roadmap ay simbolo ng kanilang paninindigan na tumulong sa pagbuo ng Future Ready Philippines, kung saan magkakasama ang makabagong teknolohiya, skilled workforce at maunlad na ekonomiya. Sa ngayon, may isinasagawang pag-aaral ang P I S A C kung paano mapapalago ang habal-habal at motorcycle taxi program na pwedeng makalikha ng hanggang isang milyong trabaho. Target din ng P I S A C na magkaroon ng kooperasyon ang may dalawang daang libong M S M Es para makalikha ng karagdagang apat na raang libong trabaho. Una nang pinag-usapan sa pulong ang potensyal ng electric vehicle production sa bansa na inaasahang makalilikha rin ng maraming trabaho. Tiniyak naman ni Pangulong Marcos at ang kanyang economic managers na pag-aaralang mabuti ang mga inilatag na rekomendasyon ng P I S A C. Alan Francisco para sa Bayan.